Eh, ganun.
Hindi, yung, halimbawa, 380. Eh, yung 300, paano mo sasabihin kay mama mo?
Oo.
Tapos, ilang zero? Ilang zero?
6.
Shhh. <laughs> Tatlo lang. Eh, dalawa lang. Dalawa lang zero eh. Ano sa'yo, ano? Ah, tropa.
City.
Sito ilan?
Isa lang.
Isa lang? Ah. Ano, paano? Ipaliwanag mo nga sa akin para ano? Para makuhan ko. Makuha ko yung ano. Hindi ko kasi alam eh. Pagkaibigay ko sa'yo ng 380 yan, paano mo sasabihin kay mama mo?
Hindi ko alam.
Ha?
Wala alam.
Eh, di ba isisinyas mo yun?
Di ako marunong magsenyas ano eh, lahat.
Ha? Ano?
Di ako marunong.
Paano?
Di ako marunong senyas lahat.
Eh, magkano nga? Eh, di pa paano yan? Di kayo magkaintindihan yun. Ha? Di kayo magkaintindihan yun. Sige nga, paano yung 300? Tatlo, ganun. Tapos, tatlo, tatlo, ganun. Ganun. Tapos, ganun, ganun, ganun. Ganun, ganun, ganun. Tatlo, dalawa, zero. Ha? Eh, yung 80.
Hindi ko na alam.
Eh, wala. Di mo makuha yan kasi hindi mo alam sasabihin mama mo. Ha? Di mo masabi kay mama mo yun. Sayang yun. Isulat na lang natin, oh. Alam niya pagka isulat. Ha?
Hindi.
Hindi rin niya alam?
Hindi lang yung pera.
Ha?
Hindi lang yung pera niya.
Ayun lang, mukha yatang di niya bibilhin kasi mahal. No?
Ano ba yung mama niya? Pipe?
Pipi. Yung mama niya dito, nakikita mo yon? Nakikita mo yon kasama niya? Asa mama mo?
3. Tapos dalawang 0.
Oo.
300.
Ganon, ganon, oh, ganon. Ganon. Tapos, dalawa zero.
Pag tatlong zero niya na eh, 1,000.
3, oh, tatlo, 1,000 na yun eh. Buti pa yun siya, oh. Di ba? Buti pa yun, oh.
Yung Ha?
Sobra na ba yun? Pag 1K?
Ha?
Sobra na ba?
Ha?
Sukli ka pa nun?
Ano na?
Pag 1K, sukli ka pa nun?
Oo, pagka 1,000 may sukli ka pa.
1K yun ba?
Ha?
1K?
1K?
Um,
Oo, 1K, may sukli ka pa pag bibilin mo yun.
yung malaki.
Ah, 420 lang yun. Kung may 400 k, bigay ko na sa'yo.
Ilan nga?
Hmm. So, ito no, may customer tayo dito no, anak ng pipi.
Kano nga ito?
Yung bata nakakapagsasalita. So, ang problema yung nanay, hindi makapagsalita gawa ng pipi nga. So, yun nga ang tinatanong ko kung paano ang
Wala na iba kayong binabenta dyan. Pele?
paano. Mayroon nandun sa baba. Doon.
Kano ba yun?
120 bigay ko sa iyo.
120? Ilan yun?
Hmm. Ayun oh.
Ilan yung 120?
Ah, isang 100 tsaka isang 100 ay 20.
Mahal?
Mm.
Ilan naman yun?
Ganun lang oh. Mm, mm, mm. Ganun oh.
100?